Kumusta kayo no mga apo? Muli, ako pa rin ang inyong lulukakoy. At sa video natin ngayon, meron akong napakagandang ibabalita sa inyo. Labis akong namangha at natuwa nang makita ko ang video na ito. At siguradong matutuwa rin kayo. Sa wakas, ito na ang kasagutan sa lahat ng mga hinaing at pagdurusa ng ating mga kababayan patungkol sa hindi patas at hindi pantay na mga serbisyo ng mga hospital, lalo na pagdating sa bayari ng hospital. Meron nga public hospital pero siguradong hindi mo rin magugustuhan ang kanilang pamamalakad. Pero ngayon, meron ang hospital dito mismo sa Pilipinas. Ang libre lang ang magpagamot. Maganda ang serbisyo at higit sa lahat, wala kang babayaran maski piso kahit umaabot pa ng milyon ang babayaran mo. Napakalaking tulong nito lalo na sa mga kababayan nating sobrang naghihikaho sa buhay. Yung mga taong walang-wala talaga, wala silang mahihingian ng tulong kadalasan sa mga mahihirap na nagkakasakit ay tinitiis na lang ang karamdaman dahil walang pera pampatsik at pambayad sa ospital. Ngunit bago ang lahat no mga apo, pasasalamatan muna natin ang gumawa ng video na ito, si Poon TV. Salamat sa iyo apo. Si Poon TV ang nagsaliksik para maparating sa atin ang napagagandang impormasyon na ito. Po, uh, ako po ay isang patient from the start until lumabas. Wala talaga binabayar. Wala po. Hindi Tatak man siya so... ganun kaganda tulad ng mga private hospital. Pero pinaka-importante kasi dito, nakikater lahat at walang tinatanggi ang pasyente. Wala po. Ay, yung ambulansa po, yung ambulance service uh, po natin. Yes po, libre po. Uh, tapos may kasama pa po, po yung nurse. Yung tawag po natin na ambulance, uh, ambulance na na. Million ang bill pero wala silang babayaran. Wala po silang babayaran, sir sinong mag-aakala na no, meron palang hospital sa South Cotabato na walang cashier at kahit gaano pa kalaki ang bill mo ay wala kang babayaran. Lahat ng po oh, okay. kahit isang milyon yung bill ng pasyente eh, sir. Kahit isang milyon yung bill eh, ng pasyente eh, sir. Pero paano nga ba nangyari ito? At paano ito nagawa ng namumuno sa South Cotabato? Uh, una, na no, nagkaroon tayo ng tinatawag na town hall meetings. So, ginagawa natin, ah, nagkakaroon ng town hall meetings sa mga barangay, sa mga munisipyo. Noong una, no mayor ako, doon kasi nagsimula yan. Nung nag-town hall meetings tayo, nag natin yung mga information, yung mga needs ng tao. Doon lang na natin nalaman na importante pala talaga sa kanila yung libreng hospitalisasyon dahil nga sa Uh, ang magiging problema nila pag hindi kasi nila napaglaanan ng pundo yung hospitalisasyon dahil from hand to mouth yung, yung trabaho nila. So pag naglaan pa sila ng pera sa hospitalisasyon, malaking kabawasan yun sa kanila. So halos yun yung mga reklamo ng tao kaya nakapag-desisyon tayo na kailangan talaga gawa ng paraan. So it's an output from a town hall meeting na ito yung kailangan namin, sabi ng taong bayan, ito yung kailangan namin, yan yung ginagawa natin ng solusyon. Kahit nararanasan na ang libreng hospitalisasyon sa South Cotabato, ay marami pa rin na nagtatanong, totoo kaya ito o isang kwentong barbero lamang? Sino-sino nga ba ang nagpapatakbo ng operasyon ng hospital na ito? At paano nila nagagawa na mag-operate ng ganitong klaseng hospital? Ah, uh, as an OIC, ito po ang sa uh, no-billing no-bill balance, uh, it sure started nung nag-umupo po si Governor uh, Tamayo na sinabi niya noon sa speech niya na bakit hindi natin gawing uh, no-billing para sa mga mahihirap? Actually, napakaswerte po ng mga constituents ng South mm -hmm. Cotabato. Not only South Cotabato but neighboring provinces such as um, yung sa Sultan Kudarat kasi dito minsan dito rin sila pumupunta for their hospitalizations. Before, uh, parang private na scheme, yung mga pasyente, you'd have to shell out of pocket for the uh, doctor's fees. Ngayon, libre lahat. Actually, as a, as a doctor's fees, libre lahat. Yung bias sa surgery, actually malaki yun libre pa rin lahat. And uh, what is good, uh we are well compensated because yung PhilHealth share, so malaki din yung PhilHealth share. So happy to be <laughs> Very happy. Um this is um cumulative effort. And of course, yung trust nila sa vision ng ating governor um with regard to no bill or zero balance or zero bill um hospitalization. And na-mention ko din kanina na during COVID times, uh, kahit yung ilang buwan na naka-stay ang patient sa South Cotabato Provincial Hospital, wala po talagang billing. So kahit po umabot ng 1 million, so na-amaze din po yung mga friends namin na, na, na nalaman nila na wala palang billing talaga sa South Cotabato Provincial Hospital kahit na yung, uh, yung mga vehicular accidents uh, usually uh, aside from the free hospitalization free ang doktor nila kahit po stainless, talagang binibigay ni governor para sa mga pasyente po. Kahit piso po, wala po kaming binabayaran dito. Marami po kaming pasyente na tinutulungan pero kahit piso wala kaming binabayaran at libre pa po yung pag-travel ng pasyente pag umuwi may hinahatid po ng ambulans sa tupi o kung saan man na pupunta na mga uuwian ng pasyente. Ako po si William Panaha, ah, nandito ngayon sa regional and oh, provincial hospital kasi may pasyente ako dito na na ano na may na operahan ng appendix. Lahat dito libre, pati mga pagkain libre lahat. Kahit piso lang kami mabayaran. What's up sa inyo mga kaponyo? So, andito tayo ngayon sa Airport Terminal 2 ng Ninoy Aquino International Airport at uh, maya maya lang ay fly tayo puntang South Cotabato at uh, para puntahan itong sinasabi nila na hospital na walang cashier. Hindi ko alam kung totoo yun. So, ngayon in, uh, para malaman natin kung totoo nga ba talaga na mayroong hospital na walang cashier uh, babiyahe tayo papuntang South Cotabato para malaman natin. Makita mismo natin. Alamin natin kung talaga ba nangyayari pa ito at mayroong ganitong klaseng Hospital sa Pilipinas. So samaan nyo kami guys kung kami ngayon sa airport. Let's go! Bye South Cotabato! Papakilala ko sa inyo si Ma'am Joanne. Uh, siya yung uh, Nurse Supervisor ng uh, South Cotabato Provincial Hospital. Ma'am, good morning po! Hello po, good morning! Welcome to South Cotabato yes. Provincial Hospital. Sobrang excited na ako na makita kasi ito yung inaabangan ng marami nating mga followers at subscribers na makita ito kung totoo ba na hospital na walang kasir. So malalaman yes, natin. Po. so. As of now, tutur tayo ni ma'am kung ano abang tsura at kung paano mag-operate ng isang ospital na walang cashier. Yes, so... Pero bago dun lahat, kailangan yes, no? po ba okay, naka-face mask mo, ma'am? Yes, po. Kailangan naka-face mask po tayo for our protection. Yes, ma'am. Sige, tara. Let's go. Pasok tayo. Tara, pasok tayo. Sobrang excited na ako na pumasok dahil sa unang pagkakataon ay makakakita ako ng isang ospital na libre ang pagpapagamot. Uh -huh. Lahat ng mga pasyente dumadaan dito okay, po. para i-verify yung kanilang mga papers for free hospitalization. Oh, mm, ito so, dito na to. Opo. Okay, so hindi pala mahirap mag ano asikaso kasi lahat nasa main na, ano po Opa, lahat. Dito na po lahat. Mm -hmm. And then punta po tayo sa emergency room. Sige po, tara. Pasok pa lang ay kitang-kita mo na na nilagay nila sa unahan ng hospital ang lahat ng pagproseso ng mga dokumento. Ikita e, niyo naman napakaganda ng facilities. Ito so, po yung mo. admitting section. Okay. Sige po. po. So ito pag uh, ma-admit yung mga pasyente, dito Dadaan na pinaprocess. Dadaan dito, yung mga dito. chart. Mm -hmm. So from the rest of ano, ba ako po ay isang patient, from the start until lumabas, wala talagang binabayaran? Wala po. Wow. Dito po, laboratory namin. Ah, ito po. Opo, okay. drug testing, tsaka wow. yung main laboratory, nandito po. Mm -hmm. So ito, mga pangyata, tingnan tayong... natin po. Isipin nyo, kumpleto. And ang um, will maintain yung ospital. Dito po yung drug testing namin, wow, well, libre be. po. Libre din. And then dito yung laboratory. Ganito yung hospital na to. Imagine. Pokleto po. Medyo kinikilabutan <laughs> ako kasi ngayon ako nakakita ng hospital na libre. Tapos ganito kaganda at well maintained yung hospital. So nakakurius lang, paano nila namin maintain yung ganitong hospital? Nakaka -ano, nakakatuwa na makakita. Sana magkaroon ng ganito sa buong Pilipinas. Sige ma'am, yes, tuloy po tayo. So punta, punta po tayo dito sa emergency room yun, kumpletong hospital, napakaganda wow, kaya so, may mga pasyente okay, sige dito po yung x-ray x-ray department good morning, morning ma'am, good morning good morning po mo sa inyo, si Lolo ma'am, good morning, Hello, morning. good morning swerte ng mga taga South Cotabato may, meron din kami sariling blood bank. Oh. Yung pasyente makakuha ng libreng dugo. Wow. Kasi everyday merong program na yung bloodletting. Opo, alam niyo ba na ito yung isa sa mga problema ng maraming kababayan natin ah? kapag na kapag na-hospital sila, ang hirap maghanap ng dugo na pag ilalagay sa kanila pagkano. Pero ito, meron na silang blood bank. May blood bank. Opo. Opo. Yung, mga hospital na private, pwede rin sila makakuha dito. Huh? Oh? Wow, naman. Ito Libre po. po. Ang um, galing galing naman. Sa mga pati private. Pwede silang kumuha ng mga nandugo din sa blood bank. Ng... May to the echo room din po tayo. Wow. Dito, libre hmm. din po ito. Kaso naka, ano ngayon? Opo. Ah, ito po yung emergency room. OB nurse station para sa mga Hello, buntis po. po. Good morning po. Ayan, hmm. kita nyo. Napaka well uh, organized yung hospital. Departmentalized po kasi kami dito. Oh, Iba po. yung surgery, surgery department, mm -hmm. OB, medical, tsaka pedia. Oh. So bawat department may sariling doktor, may okay sariling po. nurses. Wow! Mm -hmm. So dito po yung surgery department. Okay, sige po. Ito po. Hello po, good morning po. Good morning. Ayan. Ma'am, okay lang kausapin ko sila. Okay, sige, Good morning six. po. Kamusta po yung Pagtatrabaho nyo dito sa ospital na libre lahat? Okay naman, sir. Nakatulong pero yung sa inyo po as uh, employee, okay ba na? So, sustain naman yung sweldo lahat, kompleta naman. Okay, sige. So, kita nyo naman, libre pero hindi napapabayaan yung mga empleyado, yung mga staff ng ospital. Ito yung... Hey, ano na, speechless na talaga ako. Sobrang ganda na itong ospital. Ngayon pala, hindi pa tayo nakakaya ng marami. So, sir, thank you very much po. Maraming salamat. Tara, tuloy tayo, ma'am. Dito tayo. Ayan. Ito, ginagamot na si sir na aksidente. Morning. Good morning po. Morning. morning. Ito po yung pinaka main entrance ng emergency room. Ah, oh, Okay. Ang mm -hmm. ganda. luwag so, din oh. Pagdating ng pasyente, dadaan muna siya sa triage. Oh, doon, oh, na may triage ano? area po tayo mm -hmm. dito. Diyan nang kinukuha yung data ng pasyente, okay, history, mm -hmm. tapos dinidetermine ng triage nurse kung saan department siya belong. Okay, so po. pwede siya sa surgery, OB, pedia, or sa medicine. <laughs> Ah. Then, dyan na uh, building, yan ang outpatient department namin. Okay po. So, talagang systematic talaga yung pagtanggap niyo ng pasyente, pero hindi siya yung nadidelay o ano? Kasi... Ah, hindi. Pagpasok po ng pasyente i-triads, i-endorse na siya sa department kung saan siya belong. Wow! So, talagang walang mapapabaya ang pasyente, ano po? Opo, ito, outpatient department namin. Hmm. Okay. No? Meron din tayong Animal Bite Center, libre din po. Oh, oh yung mga napagat ng aso. Opo, opo, Dito. Oh, galing. As your opinion, ma'am, as a nurse supervisor, masasabi nyo ba na itong hospital na to, kahit libre, na accommodate niya lahat ng mga possibility ng mga sakit or ano katulad niya, meron kayong mga ganitong mga uh, outpatient. Opo. Para po sa inyo kumpleto na ba talaga yung ospital na to? Meron pa man sigurong kulang na mga ano pero at least ginagawa ng paraan Opo. na masolusyunan yung mga ano, kakulangan yung mga kakulangan. O ano. pero so far okay na rin po. Ito yung outpatient namin oh. pero pag Sunday Sunday kasi sarado sila. Oh. departmentalized pa rin po. Meron kaming opta clinic. Oh. So dyan medical, okay po. doon surgery, tsaka dito yung Ah, uh, medical department. Okay, sa po. taas po yung IPHO namin, uh -huh. yung Integrated Provincial Health Officer Opo. Uh, office sa taas sila. Pero uh -huh. pag Saturday walang office. Okay po. So ito parang yung mga check-up check-up ng outpatient yung, ano, So ito? dito din naka-system din po 'yan pagdating ng pasyente, kuha ng number, kukuha uh -huh. ng record, diretsyo na sa doktor. Wow, naman Paglabas, meron na silang mga laboratory request tsaka yung reseta sa gamot kukunin nila doon sa loob. Ang ganda na pakasistematic kasi yung iba nakikita ko halo-halo may outpatient dun sa emergency may outpatient dun sa so dito nakaiwalay ng building yung outpatient para yes, hindi po. naka hindi talaga na uh, na ano yung operation nasisira yung operation ng mga nasa okay. emergency. Okay ma'am thank okay. you very much po. Napapahanga ako ng ospital na to. Good morning po. Good Hello good po. Good morning. Wow. So, ikot tayo doon. Mm. Pero ma'am, tanong ko lang, dun sa hospital na to, estimatedly, ilang patient yung kaya niyang i-accommodate? Yung total na parang pag uh, na-full kayo or ano? Uh, Na-accommodate namin more than 400. Wow. Oo, pero ngayon, medyo bumaba ang census. Mm -hmm. Ang latest census namin for today, 327. Oh, ganding naman. Buti mm -hmm. naman po. At least, mm -hmm. ano, Pero, may time na umaabot siya ng mga 500. Oo. Oh. So, paano po yung pagka ganun, lumalampas sa ano? Ah, nag a lang kami ng mga additional na mga beds ah, okay. para ma-accommodate. Kasi bawal oh. ang futal ng patient dito. Oh. Lahat dapat ina-accommodate. Yun, yun, yun talaga ang dapat. Bawal yung mga, ano yun yun, patanggihan nyo. Oo. Tsaka, wow. okay walang boundary. Mm -hmm. So, kahit hindi taga South Cotabato, mm -hmm. pwede sila dito. Oh, my God. Ang galing. Sobrang ganda naman yung palang medyo parang sabi ko, this is one of a uh, role model so of the hospital. So meron kaming mga ano sir, uh, women's and children protection unit, oh, yung mga po. mga mga babae, yung mga bata mm -hmm. na victim of mga rapes oh. or mga ano dito sila kinikater. Okay po. Meron social worker and doctor in charge. Oh, galing naman. Kumpleto talaga para sa akin kahit pa paano yung pinaka major na kailangan. Oh, nandito, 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 na talaga. Oo. And then, ultrasound. Oh, imagine, no? Oh. Ayan. And then, CT scan namin doon. Wow. Kompleto talaga. Okay. Dito, Hindi man dito. siya gano'ng kaganda, tulad ng mga private hospital, pero ang pinaka-importante kasi dito, nakikater lahat at walang ang pasyente. Wala po. At kahit wala kang dala kahit piso, magagamot ka mm -hmm, talaga. Po. Yun ang pinaka-importante sa lahat. And then, meron imagine din kaming mo. TB-DOTS clinic, wow. and then isolation room po yan, mm -mm. sa mga infectious patient dyan okay siya. Okay po, wow! So, ito ang mga supply namin. Walang eh, stock room na, kaya nandito na lang siya. Imagine Puno. nyo, kita nyo, kumpleto! Lahat. Makikita nyo, hindi pa lang, alam nyo na hindi talaga, wala ka, hindi kayo pababayaan ng hospital na to kasi kompleto. So, ikot po tayo. Sige po, tara. So, yung sukat nung, may idea po ba yung, kung gaano kalaki yung kalawak yung hospital na to? I mean, yung... At, ang area nito is mga almost one hectare siya. Oh, And then, okay. dun sa kabila, meron kaming bago. Mm -hmm. Yung Four stories na building. Ah, yung expansion na yes, nakita ko ngayon. Ito po yung medical records namin. Wow. Mm. Kumpleto, ganda. Kita niyo naman, ito oh. ka magkuha ng mga medical certificate, mm. mga Yung Di libre din 'yon. Opo. pag kayo ng mga certificate na ganoon kasi libre pag ano. Wala pong bayad dito. Oh, Mag-request lang po sa station kung mm -hmm. kailangan niyo mm -hmm. sulat ng doktor na kailangan ng medical certificate, diyan mm -hmm. ka lang magkuha parang sarap magtrabaho sa ospital na to. Alam mo yun, na-enjoy mo yung, yung, yung nakakatulong ka, yung, yung ginagawa mo dahil alam mo na wala silang bayaran ang mm -hmm. sarap sa pakaramdam nung gano'n. May chapel din po kami ay, dito. Ay, kumpleto. Ito. Mm -hmm. Ayan o. Oh. Ito. Ito ang pinakamaganda sa ospital na hindi nila pinabayaan. May yung chapel. chapel na may pagkakataon yung mga kababayan natin na magdasal kapag talagang yung buhay ay, alam mo na, pag nasa bingit ng uh, kamatayan, ito. So, kailangan ng prayer. Kailangan talaga ng prayer. Yun po, the best na hindi nila na pabayaan. Okay po. Thank you very much mm -hmm. po. Tara. So, tayo punta dito. tayo sa dialysis center yeah. namin. Nandito. Wow, ito. Ito yung isa sa pinaka, pinaka, Importante sa lahat. Ang galing nyo oh, naman Oh, Oo, daming man. pasyente ngayon. Oo po, ang galing naman po. At meron silang sariling dialysis center? Ito yung una sa South Cotabato. Meron meron panibagong dialysis center sa Norala District Hospital. Opo. Part pa rin po siya ng South Cotabato. Oo, oh, ang galing. Dito po, sir. Sige, tara, tingnan natin. Kasi most of the ano, hospital, hindi nila makita yung mga... Tsaka maganda the... yung dialysis center namin. Wow, lawan. Eh, So, Sige, pasok naman. po tayo. so, natin. Mm -hmm. So, ito yung isa sa pinaka-importante sa lahat. Apa? Dialysis center. Meron tayong sampung machine. Wow. Mm -hmm. Imagine yung mga kababayan. Ito yung isa sa pinaka-mahirap. Ano, change na lang po okay tayo nang ng... O, oh, tara. Mm -hmm. So, kailangan natin magpalit ng ating, mm -hmm. ano, uh, para yung, siyempre, hindi natin nadadala yung mga dumi sa Walang ano? pasyente po ngayon kasi Sunday. Ah okay po sige Monday po. Monday to Saturday lang po yes, open. Ano, dialysis po. Center. So, Ito si Sir James? Siya po ang head ng Dialysis po, Center. Yung Dialysis Center na po to, ilang po yung total na machine natin? lahat? Um sa so ngayon po, meron po tayong 10 hemodialysis machine. Mm -hmm. Bale yung 8 machine po natin ngayon eh naka po sa mga outpatient natin. Ito ah. po yung mga patients na Uh, on a regular basis no okay, po. Sumali, twice a week po sila mm -hmm. pupunta dito and then mm -hmm. the remaining two po na machine is intended po para sa mga inpatients natin or mga admitted patients okay okay lang po na masilip so natin po. yung machine sige yes, po tingnan natin po. so sir ito pong mga machine na to i mean libre lahat din Yes po. Ah, uh, lahat po ng mga simula sa mga maliit na mga consumables po natin mm -hmm. hanggang sa mga, ano sir, uh, libre po lahat sir. Wow. So uh, pati even po mga laboratories natin, ah mm -hmm. uh, uh, mga pasyente na for blood transfusion, mm -hmm. libre po lahat. So bale pupunta si patient, uuwi, wala pong babayaran. Lahat po pati mga dialyzer lahat po gamot. Yes, po. yung dialyzer po natin ah uh, dati po kasi hanggang walong gamit po kami. Oh. Tapos, eto-eto uh, lang po, bali meron pong uh, circular na bago si PhilHealth mm -hmm. na yung dialyzer is ano, uh, nag-ano lang po sila na hanggang limang ano Lima. uh, reprocessing okay. lang. Uh, regardless po, kahit po, or pangalawa or pangatlo pa lang na gamit ni patient ng dialyzer, kasi may mga pagkakataon sir na uh, masisira yung dialyzer. Oh, yes yes okay. po, so kahit second use or third use. Uh, papalitan po ng bago, kahit hindi po naabot ni Pichet yung limang gamit, mm -hmm. libre pa rin po yun. Wow, Apo. ang galing naman. Yes po. At saka maganda dito, tingnan nyo mga kababayan, ang ganda ng facility nila. Sabi nga totoo yung sinabi ni Ma'am, parang hindi lang private, mas maganda pa sa private. Imagine nyo parang nanonood lang na sine yung mga nagpapadayalis dito na po. ang ganda. Napakalinis. Tanong ko lang po, paano nyo na maintain? Na ganito kaganda yung ano yung facility niyo in a way na libre naman lahat. Um ano po sir uh, constant ano po every after every after uh the treatments ng mga pasyente po mm -hmm. natin. Ayun po, linis po ng area, nagbibigay po kami ng 30 minutes in between po para maglinis po sa ah, sa unit natin. Ang ganda Opo. naman Okay. Tapos yung ano nyo po, tanong ko lang yung ambulansya niyo. Yes, libre din ba 'yun, ambulansya, pag ano? Ay yung ba? ambulansya po, yung ambulance service niyo natin. Yes po, libre po. Uh, tapos may kasama pa po, po yung nurse, yung tinatawag po natin ambulance, uh, ambulance nurse. Opo. Meron po. Galing naman Meron po, po kasi mga uh, ibang facilities na kanyari, uh, maghahatid po ng mga pasyente, tapos mm -hmm. kapag may makasamang nurse, mm -hmm. uh, dapat po yung nurse na sumasama kailangan po bayaran, mm -hmm. mga ganun po sa so, sa atin po, libre din po. Ah, wow. so wala sa po sila. Kasi na-assign ang dialysis. Galing naman din ng ambulansya, okay. meron kasamang nurse. Yung tungkol po sa aparato natin, ito po ba 'to mga latest na ba siya o mag magandang klase yung ginagamit dito sa dialysis center natin? Wala An akong idea kung ano yung ano sa mga dialysis na machine. 'Yung ano po natin ay uh, 'yung hemodialysis uh, machine po natin ngayon is ni, pero so Japanese brand po 'yan mm -hmm. po, sir. Oh, But Japanese actually sir brand. may mga iba-ibang brands Yon din na, po hindi naman. Hindi ko alam. Pero uh, yung, uh, basta 'yung goal lang po natin is 'yung 'yung okay. dialysis ng pasyente. Mm hindi -hmm. din po ako masyadong specific with the ano sir 'yung mm -hmm. eh, model pero uh, 'yung goal lang po natin 'yung para ma Ma Nakater -ano, lahat. po lahat-lahat okay. ng ating pasyente. So, bali po, ngayon po kasi, sir, isang po yung machines natin. Mm -hmm. And then, meron po kaming dalawang, ano, uh, parang mga satellite hospitals, oh, government, o. yung pulmulok municipal hospital, mm -hmm. and Norada district no, right. hospital. Uh -huh. uh, ngayon po, ah, uh, meron po tayong district hospital, mer Norala district hospital, meron po silang sampung dialysis machine. Wow. Tapos, uh, and hopefully this year, or, ano sir, actually yung going na din po yung construction lumulok-lumulok man yung Municipal Hospital. Meron ulit Magdadagdag po? din po, po ng additional sampung machine. Oh, cool. And hopefully sir, um, uh, isa din po sa plano ng mahal na gobernador, oh, oh. magdadagdag po ng another sampu po dito okay. para wow. magiging 20 po. Kahit uminom ng unong un, ng un, soft drinks, sa taga South Cotabato. Ay, Sige, marami po. <laughs> Joke lang, joke lang. Ay, joke lang po, Yun joke lang po atang libre na siguro ayaw tanggapin ng mga tao. <laughs> joke lang. Pero oh. sobra-sobrang ganda po at talagang nakaka-amaze yung ano na imagine nyo, ay, ito meron pa palang. May um, muna mga pa TV po ba, station? <laughs> Pwede mo pa-dialysis dito, Imagine I'm, nyo ah. Yung mga nagpapa-dialysis, may entertainment ano pa talaga sila may TV parang syempre nga naman. Ilang oras po ba tinatagal lang sa Ah, uh... uh, usually po yung pinaka-regular po ng mga dialysis patients natin four hours po. 4 hours po. Four hours. Four hours. Okay. Four hours po. Makakadalang so, pelikula ako nung ano, pag lang, <laughs> Pero minsan po hindi naman po nagagamit kasi yun lang din po yung time na medyo nakakatulog sila, sila ng maayos. Uh, uh -oh. So yung parang ano lang, konting uh, music lang, uh -huh. okay na sila, nakakatulog sila. At, yung, maganda na at kung yung mga pasyente, convenient, malinis, malamig, hindi sila mainitan at sobrang nakaka-amaze na libre yes, yung dialysis, oh. yun na yun. Libre yung dialysis dito kasi yun po talaga yung isa sa pinaka, pinaka mahirap at na mga kababayan natin na, yes, po. kasi po dati ano sir, eh uh, yung bawat dialysis session ng mga pasyente po natin nagkaka-excess sila around 1,000 to 1,500. Then twice a week po so 3,000 times Oo. ito times I'm po sure. natin sa uh, apat apat na linggo Oo. around 12,000. So, parang yung gastos eh, sobra pa sa sweldo na nagtatrabaho. Oh, brabe. So, ayun po. So, malaking Tulo. tulong po sa kanila. So, Eh, yung puproblemahin na lang po ng mga pasyente natin, ay yung pumasahe, tsaka yung presence po nila papunta dito. And then, may ano lang po kami sir, uh, idadagdag. Oh. Uh, nung December lang po, may kakabukas lang po na bagong unit, yung peritoneal dialysis po oh. natin. Ayun po. Wow, dito so, lang po. Yung tabilan po, uh, tabi po. Ah, po natin sir, yung dialysis. Yung katabilang po natin. another 10 ano? Ah, hindi po. Uh, si hemodialysis, as uh, si hemodialysis po kasi, uh, kailangan po natin ng hemodialysis machine. Uh -huh. Whereas po si peritoneal dialysis, tuturuan lang po yung pasyente na magda uh, dialysis sa necessary nila sa bahay. Huh? Ang galing naman ah, so wala po silang pag-aagawan ng machine. Ah, <laughs> para at least hindi, hindi sila uh, mag- mag-siksikan dito, hindi naman pa, pa. Ang galing ng uh sistema. -huh. Thank you very much. Ayan po. Talagang <laughs> napakagaan ng buhay kahit paano dito sa South Cotabato. Yes Sige, Pero, thank you very much po. Maraming maraming salamat. So, naipakita natin kung gaano kaganda yung dialysis center. Kita niyo naman, hindi fake news yung sinasabing libre ng hospital at ayan. walang cashier. Ito, libre lahat. Diba, ma'am? Sir, baka meron kayong gustong sabihin. Ayun lang po. So, bali, uh, thankful po kami sa ano, sa programa ni ano ni mahal ng Governor Tamayo po sa sa initiative na mag unang o una lang po kasi uh, free hospitalization oo. tapos uh, uh he came up sa ano na mag-put up ng another dialysis, dialysis center tuloy-tuloy tuloy talaga Tuloy-tuloy na po. kasi sayo ngayon po ano nag-aagawan yung mga pasyente naghahanap mm. ng mga vacanting slot for the dialysis kasi ang daming Uh, si KD patients. Mm -hmm. pero ayun lang po, medyo nakakalungkot doon na part eh kapag tumataas po yung yung mga dialysis patients natin, ibig sabihin po maraming pasyente ang hindi mm -hmm. po nag-aano ng kanilang ano, cardugan. Okay. <laughs> Siyempre, po. mga kababayan mga apo nyo. Saluduhan po natin si Sir James. Atom po Sir James. Yes po. Yes, si sir, sir James sa pagbibigay ng napakalaking serbisyo para sa ating mga kababayan. Kasi kahit po mayroon tayong dialysis center, kung wala namang isang Sir James, hindi nyo rin ma-operate ng maayos yung ating uh, dialysis. Train po sila sa NTTI. Ito air po, sir. po kami ng Provincial Government ng South Cotabato para po. Libre din po. Libre din po. All expense paid. thank you very much po. Thank sir. Salamat po sa inyo na pag-uuding puso po. Thank you very much. Thank you, thank you po.